Panalangin, 7 hakbang sa Pag-abot ng Pinansyal na Pagpapala. Panginoong Diyos, nagpapasalamat po ako sa iyo sa pagkakataong ito na aking nadarama ang pangarap na makamtan ang pinansyal na pagpapala. Ako po ay humihiling ng iyong gabay at biyaya habang susubukan kong isakatuparan ang 7 hakbang tungo sa aking layuning ito. Diyos ko, tulungan niyo po akong maunawaan ang aking kasalukuyang kalagayan sa pinansyal. Turuan niyo po ako maging tapat sa aking mga utang at mga gastusin. Ituro niyo po sa akin ang kahalagahan ng pamumuhunan at pag-iimpok. Gabayan niyo po ako sa pagpili ng mga tamang pagkakataon na mabibigyan ng tubo. Panginoon, ituro niyo po sa akin ang kakayahan na magplano at magtakda ng mga layunin sa aking pinansyal na buhay. Ipanalangin niyo po akong magkaroon ng disiplina sa pag-iimpok at pagtitiyaga sa aking mga plano. Tulungan niyo po akong magkaroon ng malasakit sa aking kapwa at maging maawain sa mga nangangailangan. Ipanalangin niyo po ako magkaroon ng kaalaman ukol sa tamang pamamahala ng aking pera at pagkilala sa mga oportunidad sa buhay. Panginoon, hinihiling ko po ang inyong patnubay at proteksyon sa aking buhay sa lahat ng oras, kasama na rin ang aking aspeto ng pinansyal. Lubos po akong nagtitiwala sa iyo, Panginoong Diyos, at naniniwala ako sa iyong tulong at biyaya, aking mararating ang aking mga pangarap. Amen.